Hello guys! Welcome back to my channel at ito po ang latest sa Batang Quiapo. Isinama ni Ramon si David or si Tanggol sa isang lugar at doon daw ay gusto niya itong turuan kung paano humawak ng baril. Ipinakita ni Ramon kay David or kay Tanggol kung gaano siya kahusay humawak ng baril. Kaya naman nung si David na ang bumaril ay hindi nito nagawang mapabilib or ma-impress si Ramon dahil hindi nito natatarget ang kanyang uh, pinupunteriya sa pagbaril. Kaya naman sinabi ni Ramon kay David or kay Tanggol na dapat mahusay at asintado lagi siya sa pagbaril dahil sa kanya ipapamana ang uh, negosyo or kayamanan ng mga Montenegro. Kaya naman si David ay uh, medyo kinakabahan, baka daw mahalata siya ni Ramon na hindi siya ang totoong Tanggol. At ha, patuloy pa rin silang nagpa-practice sa pagbaril at unti-unti naman ay nakakatama si David. Kaya naman sinabi ni Ramon na ipagpatuloy ang pagbaril dahil humuhusay na ito. Biglang tinutukan ni Ramon si David at tinanong kung siya daw talaga ang totoong anak nito. Sinabi naman ni David kahit ito ay ninenervyos na siya daw ang totoong Jesus Nazareno Dimagiba. At talaga namang kinabahan si David, muntik na itong maihi sa kanyang pantalon kaya sinabi niya na siya daw muna ay magsi-C R. Pagdating sa C R, siya ay galit na galit at tumawag si Olga kay David at kaya naman sinabi ni David na galit na galit siya kay Ramon dahil tinutukan siya nito ng baril at muntik na siyang mahuli nung tinanong siya kung siya talaga ang totoong anak. Sinabi ni David kay Olga na dapat bayaran siya nito ng malaking halaga dahil muntik na siya mahuli ni Ramon nung tinanong siya kung siya ang totoong anak. At sinabi naman ni Olga na huwag siya mag-alala dahil siya ay babayaran ni Olga ng higit pa sa hinihingi nito kapag nagbunga ang kanilang plano. Sa kabilang banda, si Bubbles naman at si Tanggol ay talagang nakikipaghabulan sa pulis. Mahaba ang naging habulan nila pero sa kabutihang palad sila naman ay nakaligtas sa mga pulis at tinawagan na sila ng taong nag-utos sa kanila at tinanong kung napatay daw ba nila si Congressman. At sinabi naman ni Bubbles na nagtagumpay sila at napatay nila si Congressman Sevilla. Abangan pa po natin ang mga susunod na episode dito po sa nag-iinit na uh, Batang Quiapo. Uh, dito lang po sa aking channel. Please subscribe my channel at pakihit na rin ang bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod ko pa pong mga uploads. Maraming maraming salamat po.